Hindi ko na pala si Diwata pala yung sa tabi ko.
Alright, alright, alright.
Hi guys! Good morning! Time is mag eleven na guys, five seven minutes to eleven. This time nandito tayo sa likod ng U P Diliman at sa harap ng Nawasa o Manila Water. So this time guys, may pupuntahan tayo dito sa Visayas Avenue. Magpa-follow up tayo kay Diwata Pares Overload dito sa branch nila sa Quezon City. So mag-iiba tayo ng way guys, kasi nakaraan dito tayo sa Circle dumaan. So ngayon dito tayo sa Luzon dadaan o sa dito sa Matandang Balara. Diretso lang natin tong Katipunan Avenue. So let's go. Update ko na lang kayo guys mamaya pag nandoon na tayo sa sa Matandang Balara. Bye bye. Flyover. Ito oh. Nabanggit ko to kanina eh, pero sabi ko doon tayo dadaan. Ang diretso pala nun, Mindanao na. So ito na yun guys. Ito yung dadaan sa Visayas Avenue. So let's go.
So ito, hindi ko alam kung anong way ito, anong avenue. Tingnan natin guys ah. Walang kanto kasi dito eh. Mindanao Avenue, diretso din pala dito. Ito ay Congressional Avenue Extension. Ayun. Congressional Avenue Extension. Ang Congressional kasi diretso to ng Muñoz. So extension pala niya ito. So see you na lang mamaya guys. So ito guys, nasa Congressional Avenue na tayo. So nasa dulo ang Visayas Avenue. Ang Congressional, karugtong ito ng Congressional doon sa Muñoz. So yung dinaanan kasi natin kanina, papuntang Mindanao pala yon, tumbok nun. So bumalik tayo. So see you na lang mamaya doon guys, sa Visayas Avenue.
Sa ano kayo? Saan kayo bababa? Saya. Pumunta muna kayo sa kanya, tapos daan kayo ma.
Morning sir. Uh, morning sir, drive ko guys.
Pumunta muna yung dalawa.
So this time nandito tayo sa Diwata Pares Overload sa Quezon City branch guys. Today marami nakapark ko. So medyo konti pa lang ang kumakain. Anong oras na? Time is eleven thirty-five. So hindi pa ba available yung coffee nila? Aha. Uh-huh. So yun guys. So itong situation ngayon. Medyo konti pa lang kumakain. So nagdagdag na sila pala dito ng tent oh. Soft drink. Hindi pa available yung Diwata spaghetti. At saka yung ano to, family chicken ba yon? Coffee, hindi rin available. Overload. So kakain na tayo guys. Order tayo dito. Kung anong available. Chicken Joy, hi. May kuha na ba? May inasal na? Wala pa. Anong available, sir? Kasi ang kinain ko nakaraan, chicken. Yan guys, oh. Ano yung kainin ko? one twenty. Sige ko na lang, sir. Pare sisig na lang.
Isang pares sisig. Yun lang po ba, sir?
Ay, isa lang. Baka na lang kakain.
Overload yan, te!
Sisig po ano, sir?
Ah, sisig, oh. Try ko lang yan. Kasi natikman ko na rito yung kani pare.
May twenty twenty ka, sir.
So yun guys. So meron na silang hugasan dito.
Wait lang, sir, ah.
Okay.
Ito po yung sa soft drinks. Ito po yung sa food. Thank you.
Hmm, thank you. So yun guys. Kain tayo. Prepare sila dito. Sisig.
Hot sauce. Shout out. <laughs> Follow up lang ako. Follow up lang ako. Ayan guys, sisig nila. Mm, sisig. Ano ba yun? Thursday? Friday? Friday ba ngayon? Friday? Hmm. Ay, ito pala yung sa soft drink. So, yung inabot ko guys ay para sa, sa pagkain yun. Ito yung para sa soft drink. Gravy. Pwede pa kaya ako order ng pan? Chicken? Chicken pwede pa. Ah. Sir? Sir? Pwede padagdag ako ng chicken?
Wala pang nakasalang dun. Isang chicken, one twenty sir.
Ah. Dali ah, saan ba yung coins ko <laughs> na binigay mo? Thank you. Dagdag ang chicken. Thank you.
Hindi na, wala nang small, wala nang
Ay, sorry. Yun guys.
Saan, sir?
Ha? Hmm.
Ito yung overload pares.
Ah, chicken. Pa sa akin eh. Sisig at saka ito. So, kanin na lang. Pahingin na lang ako sa baute.
Ay, yung kanin, sir, sa likod.
Ah, ah. Wag mo, lag, wag mo lagyan ng taba, tiya. Okay.
Taga saan po kayo, sir? Vlogger.
Ha?
Vlogger ka.
Opo. Doon na. Thank you.
Thank you, sir.
Yun guys. Dalabay mo na kuya. Nantay ko pa yung sisig ko eh. Kaya inuna ko na lang muna to. Thank you. Hey, sir. Shout out. Huwag mo masyadong tustahin, sir. Huwag mo masyadong patigasin yan. Tusta. Sakto lang yung kwan.
Ito lang po.
Oo. Huwag mo nang tustahin. Hindi ko kaya pa rin yan. Ayan. May mga hairnet na rin sila guys.
Ito yung sabaw ko, gravy, chicken.
Sir?
Ano hinahalo dito, sir?
Lang, yan na po yun, sir.
Okay na yan. Okay. Wala nang mayonnaise o ano pa. Ito na yan.
Wala na po, sir.
Okay, thank you. Saan ang kutsara?
Doon, sir, ang kutsara.
Ah, yun pala. Hmm. So, kailangan palang lagyan ko ito ng mga kung ano-ano, condiment. So, yun guys. Lagyan natin ng condiment. So, lagyan natin. Dalawa na natin kasi nung nasa Pasay ako, nabasag yung isa eh. Kailangan dalawa. So, dalawa din. Itong kwan, dinikdik na onion rings. Isang kutsarita. Yan. Anong sauce ito, ate? Te, an anong sauce to? Ah, oil? Tingnan natin. Ito guys, kanto. Chicken oil. Yata. Ay, akin pala to. So yun guys. Ito yung ating order. Saan tayo kakain? So dito tayo medyo So yun guys, ang in-order natin, sisig, chicken, may gravy at saka ano rin. Uh, lagyan ko ng mga condiment like onion ring, fried garlic. So yun guys. So let's go, let's eat. So medyo may konti pa lang kumakain dito guys. Yan. Hindi ko lang sure kanina kasi tanghali na rin ako pumunta rito. Yan. So see you na lang maya guys. Ay, sus ko pala. Ayun guys. Yung kwan pala soft drinks, hindi ko pa nakuha. Dalawang soft drinks guys. Kasi dalawa din ang order ko. Anong available sir? seven up? O sige. Mayroon, walang Pepsi.
Wala po.
seven up ang available. Thank you. Bye.
Doon muna sa gilid, pagtabihin mo sila doon.
Diwata.
Para maparkingan ng motor dyan.
Ayun guys. <laughs> Hindi ko nakuha pala si Diwata pala yung katabi ko. Ay, Alvin Light. Pa-video lang konti, Diwata.
Ano yan?
Siya nga pala, tanong ko lang. Kung bukas ba yun ang kuwan mo, event?
Ah, bukas sa Mega Mall. Oo.
Mega Mall? Anong time po? Na six to nine, six to ten?
Alauna.
Alauna ng tanghali?
Oo.
Ah, okay. Sige, thank you lang naman.
two thirty mag-start. Call time alauna.
Ah, okay. Sige po. Thank you. Yun lang guys. Bukas pala yun sa Mega Mall. Ang layo pala ng kuwan ko. Akala ko sa M O A. Mega Mall pala. So yun guys.
So yun lang. Sa M O A pala yun. Ay sa kwan, sa bukas yung signing sa Mega Mall, Red Soul, at saka Alauna. Ito nilalagyan ko ito. Sisig. Guys, nagsisimula na rin pumila ulit. May pila na rin ulit. So, it's it. So, masarap. Ah, see you na lang guys mamaya. Sarap din naman yung chicken nila. So yun guys, update tayo. Ito, yung rice ko, pangatlo ko na yan. Sabaw pangalawa. Soft drinks dalawa talaga kasi dalawang order ko. So yan guys, may pila na rin doon. Saka dumami na rin yung kumakain. Kanina konti lang. Ayun o. Halos konti na lang. Siguro mga ilang percent na. Kung kanina mga fifty percent lang o forty percent. Ngayon siguro mga eighty percent na ang kumakain. Halos mapupuno na rin to. Konti na lang yung baka. Yun guys, may kumakain na rin doon sa tent doon sa kanayan. So yan. Dumadami na rin yung tao. Ay, si Diwata. Oh. Ayun. Yan, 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 yan si Diwata. Ayan. Yan guys. So ganyan. Dumadami na rin. May mga pila na rin doon. So see you na lang mamaya. Bye. And guys, I'm done. Ano yung take out ko guys. Hindi ko siya naubos kasi dalawang order yun. So medyo walang fan. Pero may mga dumadating. Marami na rin kumakain. Medyo napupuno na rin guys. Kasi dito may kumakain na rin. So doon. Oh, may sarili na silang basurahan, no? Buti may basurahan na kayong ganyan. Na maganda na. Oh, dati di ba nakakala, kanla nakatambak diyan ano? Buti ngayon maganda. Nasa kabila gano'n rin ba? Doon. Ito may nagla-live.
So yun guys, masarap naman. Tikman ko siya ulit ha, kasi may mga nagbabago sa mga panlasa ko. Sa chicken, oh, kantong-kanto talaga siya. Masarap pa rin siya naman. Uh, i-rate ko siya, yung chicken, chicken joy nila ay nasa eight point five. Yung sabaw nila nasa eight point five na rin. Sumarap na rin siya ng konti. Kasi iba yung sarap dun sa kwan, sa Pasay guys. I-rate ko yung sa Pasay nasa nine. Ganun ang sarap sabaw doon, masarap din. So, nag-improve yung basurahan nila. Yan. Tapos, yung sabaw nila yun ano. Tapos, yung sisig, kanina, unang subo ko, sabi ko parang wal-, hindi masyadong malasa. Pero, nung bandang huli, kumain, sinubukan ko ulit siyang kainin. Parang sumarap na siya. Siguro si pagod lang ako sa biyahe, ganun. Kasi minsan ganun eh. Sa una, ma-, hindi masarap. Tapos so, pag uwi ko, masarap na siya, panlasa ko. So ngayon, kasi ang in-order ko, chicken at saka chicken at saka sisig. So one twenty rin yung sisig, one twenty ang chicken. Ah, yun lang, masarap naman. May dalawa akong, ah, soft drinks. Tapos may dalawang soft drinks. Nakatatlong kanin ako guys. Kasi medyo marami pa akong ulam. Kaya sini-, sinubukan ko kumain pa ng isang kanin. Ayun, nakatatlong kanin tuloy ako. Wala namang akong kinain guys. Ah, kuwan lang. Ah, wala akong kain kasi nag-coffee lang ako kanina, so walang laman talaga ang tiyan ko. Kagabi, hindi rin ako kumain masyado. So yun lang guys. So, konti na lang yung available na table in church dito. Ah, may mga dumadating naman. May mga nakapila din. Pero hindi, hindi kahabaan yung pila. Yan, si mamo. Kararating lang. Pipila din siguro. Ah, bibili din niya siya. Si ma'am. Kasi may dala siyang pera. So, yan, sa cashier siya dumiretso guys. So, yun. Normal lang situation dito. Yun guys.
Hindi pa pala ako nakainom. Ito si Bye Striker. So, see you guys. Punta ka naman bukas? Ay, sorry.
O, punta ko doon.
Hmm, sige. Punta rin ako bukas.
Okay, uh, lipat kayo doon. Baka may uh, parapol guys, ano? Uh, Diwata Pares Overload, Over Pancake.
So, yun guys. Ito ngayon yung update natin. Paalis na kasi ako. Pupunta ako ng Pasay. So, ito ngayon yung kumakain dito. Marami na rin umuwi. Marami nang tuma- natapos kumain. So, see you guys sa Pasay. Bye-bye. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you. Bye-bye.
Alright, alright, alright.